So update tayo, September 25, wala na ang typhoon sa Macau. Wala na si Typhoon Ragasa. Clear na ulit ang Macau. So nakita nyo guys, kahapon sobrang dumi dito. Ngayon, no, malinis na ulit ang Macau, ang Barra. Yan. Ganito kagaling at kasipag ang Macau government. Talagang mahal nila ang Macau people. Sana all, di ba? Yan, nagtutulungan. Tingnan nyo, kung mapapansin nyo guys, talagang malinis na. Like kahapon, sobrang dumi dito. Tapos yung baha talagang umabot hanggang dito. Yan. Talagang ito, yung tubig baha wala na. Kahapon lang yun, ha. Ayan, oh. Doon, oh, nilinis nila nandyan, malinis na. At naitambak na nila ang lahat. Ayan, naglilinis na sila doon, oh. Linis na. Ito, tutulong-tulong sila dito maglinis, oh. Yung mga basura, sila yung mga nagwawalis dito. Nililinis. Okay. So, stay tuned, ha, mga ka-Macau Jesse amigo Pangyaw. Salamat sa inyong pagsuporta sa aking channel, MacauJesseTV. Ito yung kanilang ano, palatandaan kung gaano kataas yung tubig. Kahapon, almost dito, 2 meters yan ang tubig dito. Pinakamataas na 2.5 meters. Amigo, good? <laughs> Yeah, I said yesterday, I sing at home. <laughs> Yeah, no, it's okay.
Your home is
It's secured. Thanks. Back to normal ang Macau. Yan, kahapon halos walang tao dito. Baha talaga yan. So see you soon, mga ka-Macau Jesse TV.